Ang fatty liver, once diagnosed, kinakailangan meron na tayo kaagad karampatang medical attention. Kasi lagi po namin sinasabi, yung simulang fatty liver lang po, pag hindi napagtuunan kaagad, pwedeng magkaroon ka ng liver fibrosis or liver cirrhosis. And kasamaang palad, merong maliit na porsyento ng mga fatty liver patients na nagkakaroon din po ng liver cancer. Okay. Now, in terms of treatment, ang lagi po talagang sinasabi, lahat ng libro, lahat ng literature, the cornerstone is always healthy lifestyle. Good diet, good exercise, weight reduction. So, yun po talaga, dun umiikot yung pinaka-management ng fatty liver. However, um, kinakailangan syempre kung ang pasyente meron na rin kaakibat na high blood, dapat iinom na rin po ng mga antihypertensive na gamot. Kung ang pasyente na may fatty liver ay meron din po siyang, ah, diabetes or insulin resistance, nandyan po marami na tayong mga tablete eh, pangontra ng diabetes. Ah, either tablet or yung mga insulin injections. Sa mga pasyente naman po na matataas ang kolesterol, marami na rin po mga tableta. Maraming pagsusuri na nagsasabi na ang vitamin E maganda sa may fatty liver. It's a good antioxidant sa atay. Marami na rin po tayong mga liver hepatoprotectants, no, na available sa merkado. So, I think, uh, combination po yan, no, ng lifestyle modification and mga gamot.